Hello guys, magandang magandang hapon po sa inyong lahat. Ayan, konting announcement tampo. Ayan, lahat po ng mga YouTuber na monetize is malulungkot, lalong-lalo na guys yung mga uh, small YouTuber na katulad ko. Bakit ba? Bakit nga ba naging malungkot guys yung mga small YouTuber? Dahil po sa announce po ng AdSense na ang uh, wala na pong sa Western Union. Yan, hindi na po makiklaim ang, ang sweldo ng lahat po ng mga YouTuber sa Western Union. Bakit po? Kasi uh, big, big announcement po yun ni YouTube na kailangan is meron po siyang, meron pong B D O account. Ayan, or bank account na wireless. Ayan, doon na ipapadaan po yung lahat ng uh, sweldo ng mga YouTuber. Ayan, ito po ay isa sa uh, malungkot na balita sa katulad po namin. Ayan, bakit po malungkot? Kasi paano bang pag-account, uh, magkaroon ng account sa B D O? Ayan, kasi dabali sa pag-search ko is kailangan guys ng ten thousand pesos bago ka magkaroon ng uh, account sa B D O. Yun, ten thousand, and then yung sa ten thousand naman yun guys is meron ka ng card or A T M, A T M. Ayan. Kaso yung ten thousand kailangan may deposit ka para magkaroon ka ng account. Ang hirap nun guys. Sa katulad po naming small YouTuber is hindi pa po namin kaya yung ganon na magkaroon ng account sa B D O. Napakahirap. Yun nga lang, yun guys ang isa sa pinoproblema. Ngayong January napapasok is sa swelduhan guys is kailangan may B D O account na ang lahat po ng uh, is, uh, YouTuber. Ayan, dati is umaabot ng one hundred thousand pesos bago ka mag, uh, bago mo maklaim sa uh, sa bank, sa bangko. Yun, that, that ngayon is hindi na. Kahit na mababa pa yung sweldo mo sa YouTube, eh, kailangan i-, idadaan siya sa bank, bangko. Ayan. Tulad ko, wala akong bank account, wala akong B D O account. Ayan. Yun po guys ang uh, isa sa pinoproblema namin mga small YouTuber. Ayan. Sobrang hirap guys. Paano namin sisimulan? Ayan. Buti ito ngayong January, ah, December is makukuha pa namin to sa Western Union. Yun. Next is wala na. Ayan. Uh, ang hirap.
Ayan, ano ba ang dapat namin gawin para makuha yung siyempre, sisikapin namin na magkaroon po kami ng account sa B D O para ma-link namin yung uh, magiging earn namin sa YouTube. Ayan. Uh, do sa mga ano, may mga B D O, wala na silang problema. Pero katulad namin ng mga small YouTuber, tulad namin dito sa probinsya, wala ditong B D O or mga bangko na kilala. Meron dito is hindi naman siya pwedeng i-link sa ating uh, AdSense kasi hindi naman siya talagang worldwide yung ating bangko dito sa ating probinsya. B D O talaga ang uh, karamihan na may, may pwedeng i-link sa ating AdSense. Ayan, di ko pa alam kung papaano kung papaano kung ano ang gagawin ko sa mga susunod na sweldo natin sa YouTube guys. Ayan. Ang hirap. Ayan. Kung napapansin nyo guys, nandito ako sa, ayan, nandito naman ako, mahilig ako sa kabundukan. Ayan. Grupin daming lamok. <laughs> Ayan, malamok dito guys. Ayan, patingin-tingin ako. Ang hirap nito. Ngayon pala nag-iisip na ako eh. Paano kaya mangyayari yun? Paano ko makukuha yung magiging sweldo ko sa YouTube kung wala naman akong B D O account? Bakit kasi binago pa ni AdSense? Pwede naman sa Western Union. Katulad na lang po namin mga small YouTuber. Ayan, mga small YouTuber dyan, sigurado silang nag-aalala, nag-iisip na rin kung papaano nila makukuha yung kakarampot nilang sweldo sa YouTube. Mabuti guys yung mga big YouTuber na dyan, yung mga malalaking kumpanya ng YouTuber na talagang walang problema sa kanila yun eh. Kasi nag-earn sila ng uh, daang libo. Pero yung tulad namin po guys na mga small YouTuber, ito ang isa sa pinaka problema namin, yung magkaroon po ng B D O account or bank account na kilala. Lalo-lalo na yung mga monetize na sa mga probinsya, luluwas pa ng city para pumunta ng bangko. Ang hirap nun. Di ba guys? Hindi katulad talaga pagka sa Western Union is nasa kabayanan lang ng inyong lugar, eh makiklaim nyo na kaagad, automatic. Pag dumating yung sweldo mo sa AdSense or sa Gmail mo, makiklaim mo na kaagad automatic sa Western Union. Is ngayon, idadaan pa siya ng bangko. Yan, sobrang hirap guys. Paano na? Paano na natin makukuha ang ganun uh, kaliliit na sweldo natin sa YouTube? Ayun guys, uh, ito ay aking inaano lang. Maraming maraming salamat po muli sa inyong lahat guys. And God bless you so much.